Hello fellow grower, magandang araw po and welcome to my channel, The Late Grower. In this video, magtatanim tayo ng buto ng malunggay. Ang dahon ng malunggay ay karaniwan nating isinasahog sa ating mga lutuin at nabibili din ito sa palengke. Kinukonsider na superfood ang malunggay dahil marami siyang taglay na bitamina na maganda para sa ating katawan. Kaya lang, medyo may kamahalan din. Gaya po nito, ito ay nabili sa palengke at ang halaga niya ay 10 piso. So, dalawang sanga, ayan, 10 piso na kagad siya. So, maganda rin na magkaroon tayo ng tanim na ganito sa ating bakuran. At yan po ang ating gagawin sa pamamagitan ng pagtatanim mula sa kanyang buto. Umpisahan natin yan sa pagkuha ng kanyang bunga. Ganito po ang itsura ng bunga ng malunggay. At pag mag-harvest tayo ng buto, dapat ang bunga niya ay tuyo na, na kagaya nito. Yan. Dapat tuyo na ang bunga para ang buto niya ay magulang na at ready na para pasibulin. Pagka po sariwa pa ang bunga ng malunggay, ay malaki ang tsansa na hindi po siya tutubo. So dapat ay galing sa pinatuyong bunga ng malunggay ang ating mga buto. So i-harvest lang natin yung kanyang mga buto. Bubuksan lang po na ganyan. At ayan na ang kanyang mga buto. Pasensya na po sa ingay. Merong isang 125cc na motor na ang tambucho ay pang 600cc. <laughs> So i-harvest lang natin ang mga buto na ganyan. Ganyan lang po kasimple. At kusa nang sumasama yung kanyang mga buto. Ngayon, pwede nating balatan ito. Tanggalin yung kanyang balot sa paligid, kagaya niyan. Or pwede ring direkta na kagad na itanim. Wala pong kaso kahit meron siya nakabalot sa katawan ng ganito pag ating itatanim. So pwedeng tanggalin, kagaya nitong mga nauna dito, or pwede rin ganyan natin siya itanim. So meron ako pinagharvestan at marami-rami po yung buto na nakuha. Sa pagtataniman ay hindi naman maselan ang buto ng malunggay. Pwedeng purong lupa yan. Pwede rin yung may kahalo siya, halimbawa pareho nito, ipa. Pero maganda po na haluan din siya ng compost para pag nag-umpisang lumabas ang ugat ay meron siyang sustansyang makukuha agad. So dito ang lupa na ginamit ko, yung pareho ng ginagamit ko rin sa ibang halaman, lupa na may kahalong ipa ng bigas at compost. Sa pagtatanim naman, maglagay lang tayo ng isang buto. Pipili po tayo ng buto na matigas pa. Huwag tayong kukuha ng buto na medyo malambot na o kaya sira na siya. So kagaya po nito, magandang klase pa ang itsura ng buto. Ibaon lang natin siya ng kaunti. Kahit kalahating dali lang po kagaya niyan. At takpan.
Basain natin ang tubig. Hindi na natin kailangan basain ang tubig hanggang sa ilalim. Hindi na kailangan paagusin. Ang importante lang dito ay mabasa ang buto. Tandaan lang po na ang buto ng malunggay ay madali ring mabulok. So, pag siya sobrang babad sa tubig, hindi siya magja-germinate. Imbes na mag-germinate, ay mabubulok lang siya. So, ang pagbasa natin ng tubig ay para lang matulungan siya, ma-encourage na sumibol. Maganda rin ang ating pagtataniman ay medyo malalim. Kasi po ang malunggay ay puno. Ang mga puno ay merong taproot na tinatawag at pag siya ay nag-umpisang sumibol, umpisa na rin nasisisid pailalim yung kanyang taproot. So mainam na medyo malalim ng konti. Actually po, ang buto ng malunggay ay madali lang patubuin. Kahit nga nakapatong lang sa ibabaw ng lupa yan, pwede siyang tumubo lalo pag nabasa ng tubig o kaya ng ulan. Pwede siyang tumubo agad. Ilagay lang sa shaded area yung ating pinapasibol na buto at kahit hindi na siya diligan. Pag nasa shaded area po kasi ay hindi agad natutuyo ang lupa. So okay lang po yon. Mas maganda yon para sa buto ng malunggay. And after around 2 weeks to 3 weeks, ayan, meron ka na makikitang sibol. So ito po ay naunang ipinunla. Ayan. Ito pang isa. Around 2 weeks to 3 weeks, ayan, ganyan na po ang itsura niya. Pag successful yung ating pagpapasibol ng buto. And after around 1 month, ito na po itsura niya, medyo mahaba na siya. Pag nag-umpisang sumibol ang buto ng malunggay, at ito po ay base na rin sa naobserbahan ko, dapat po siya ay paarawan na kahit sa umaga lang. Umaga hanggang tanghali, halimbawa, kung kakayanin naman niya ang init ng araw sa maghapon, bakit hindi? Pero pag nakita niyong malalanta, ay ibalik siya sa shaded area. So ito ay naiwanan ko sa shaded area, kaya siya ay humaba. So pinapaarawan ko siya ngayon mula umaga hanggang tanghali lang. Huwag din pabayaang mababad sa ulan ang ating mga malunggay seedlings kasi po maselan ang malunggay na seedlings gaya nito. Madali silang mamamatay at yung kanyang tangkay ay malutong. So pagka po nagalaw-galaw natin ng konti, madali siyang mababali. So ilagay lang siya sa shaded area habang lumalaki, paarawan sa umaga. Maganda kung yung shaded area natin ay naarawan na sa umaga. So iwasan natin siyang maulanan ng matagal. At pagka matangkad na ganito, maganda po na lagyan natin siya ng tulos para ma-encourage siya na tumuwid at tumayo. Huwag nating hayaan na nakahiga ang kanyang katawan sa lupa dahil mura pa po ang kanyang katawan, mabilis siyang mabubulok at mamamatay. Kailan naman siya dapat ilipat sa kanyang permanenteng taniman? Well, pag nakikita po natin ang mga ugat halimbawa ay lumalabas na sa ilalim ng polybag kasi po may mga butas ito.
Pag nakita natin na lumalabas na ang mga ugat dyan, ay yun po ang senyales na kailangan na natin silang ilipat sa kanilang permanenteng taniman. Sa pagtataniman naman, syempre po ang malunggay ay puno. Kaya mainam na siya itanim direkta sa lupa. Pero pwede pa rin siyang itanim sa malalaking container. Pag nakatanim sa container ay hindi rin siya makakalaki ng husto. Kasi po halimbawa, for example, yung salitang container came from the word contain. Na ang ibig sabihin ay limitahan, pigilan, or ikulong halimbawa. So pag na-contain natin ang ugat sa isang container ay hindi makakalaki ng husto ang isang puno. Kagaya po halimbawa nitong aking neem tree na nakatanim sa 20 gallon container. So dahil napuno na niya ng ugat, hindi na siya masyadong makalaki. Ganyan na lang siya kataas. Gaya po ng malunggay, ang neem tree ay punong malaki din. Pero dahil nakatanim sa container ay hindi siya makakalaki ng husto. So nasa inyo na po kung itatanim nyo sa lupa o sa container. Ang importante ay meron tayong malunggay na tanim sa ating bakuran. Superfood. Hanggang dito na lamang po. Marami pa akong ipupunla na buto ng malunggay. Maraming salamat sa panonood and hope to see you in my next videos. Keep safe, keep planting, kabayan. Bye-bye!